Dali mga kaibigan! At yun mga kaibigan, hinila na tayo mga kaibigan, nilabay. Ang likot. Yun, isang mapagpalang umaga sa inyo lahat mga kaibigan. At ngayong umaga mga kaibigan, panibagong vlog tayo. Medyo sinipon tayo mga kaibigan. So di natin makakasama si Mister Canania dahil uh, uh, atin sa graduation ng ating kapatid mga kaibigan. So at si Master mga kaibigan naiwan sa bahay. Siyempre kasama mo natin mga kaibigan si Budoy. Yan, si Budoy. Yan. So sana mahangin mga kaibigan, amihan. Yan. So yan, kamusta ko yung lahat mga kaibigan. Sana ay nasa mabuting kalagayan at sana ngayon mga kaibigan makahuli tayo ng marami pamain. So abangan nyo mga kaibigan dahil nagpaandar tayo. Dito na tayo pala sa ating spot mga kaibigan, alas singko pasado. Uh, yun, dali na tayo mga kaibigan. Abrihin koryum doy. Doy, abrihin koryum. Sana pamain mga kaibigan.
Yaw ng bugsay.
Oh, yawan na buksan. Puta na sa loob. Tatlo mga kaibigan.
Naman.
Oh, tanan. Ingat, ibot na sa tire. Yun, katuloy si kaibigan Budoy. Tara, na atoy. Pandoy pa on. Pato, are, angat, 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 angat. Angat. On, pamain. <laughs> Galing mo, Budoy. On, dali mga kaibigan. Sana pamain.
Order.
Ah.
Buka.
Mas malapit to. Yan na, yan na, yan na. Ay, sabi na, sabi na. Yun. Yun, tapos tayo magbira-bira mga kaibigan. Pamain natin, apat piraso, pang lima yung maliit. So, di mapapain yung maliit. Yan. Apat piraso lang. Sana swertihin tayo mga kaibigan. Yun, dito na tayo sa ating spot mga kaibigan. Mag-aarya na tayo. Mas daw tayo.
Ha? Yan! Yun, area na naman tayo ulit mga kaibigan. Pangalawang area. Yun. Area mga kaibigan, nakatanggal mga kaibigan. Apply tayo. Dali mga kaibigan. Nga. Tuloy. Ah. Hindi atong buenas na idol. Idol.
Dere lang dai. Kanso dira.
Pero,
Ha? Oh. Tama bira.
Da! Dali mga kaibigan. Di maibot ang GoPro day.
Ha?
Di maibot. Di no gahi lang. Eh, sige, latado ka day, latado ka. Sayang. Alam mo kung tulong tulong tulong.
Tara.
Okay, nakapitan. Buhay na day. Nakait na ikot. Sabi ko, nakapitan na mga kabitan, mga kaibigan, mabuti na ganso.
Dito eh. Okay.
Buti na ganso pa natin. Eh. Oh my God, igo-igo ko. Tangtang lang ko andoy.
Tago.
Nasabit na, nasabit sa kuwan. Wala.
Dako ay.
Barracuda! Ah, one zero.
Kapaon lang dyan.
Ah. So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Ubusan tayo ng pamain at kinain ng mga nidilpis ang pamain natin mga kaibigan. Apat lang yung pamain natin pero nakachamba pa tayo ng isang barracuda at sablay kanina ngayon. Sana makabawi tayo sa susunod mga kaibigan. Ngayon, kakarating lang natin mga kaibigan at sila ba'y kakarating lang nila ngayon. Yan yung huli natin mga kaibigan, barracuda, isang piraso. Buti may barracuda na crispy tar. Yun, isang magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan, Luzon, Visayas, Mindanao. Kamusta kayong lahat dyan mga kaibigan? Ay, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayong umaga mga kaibigan, solo fishing tayo. Dahil si Mister Canania hindi pa nakabalik mga, mga kaibigan galing sa Puerto Princesa. So yung atin nga siya ng graduation. At ngayon mga kaibigan, nag-start tayo ng bira-bira. Sana makapain tayo mga kaibigan. At marami tayo mga kaibigan ng bira-bira. Sila po, sila bay, sa Buhay Isla.
Bali, pitong bangka tayo mga kaibigan. Marami tayo nandun sa likuran, hindi lang maabot ng ating kamera. So sana bigyan tayo ng biyaya mga kaibigan ng pamain. At sana swertihin tayo mga kaibigan sa araw na ito. So yun, ang abangan nyo mga kaibigan dahil sana makapain tayo dahil para maganda yung agos mga kaibigan. So yan, titingnan natin mamaya. Yan, abangan na lang mga kaibigan. Yun, dali tayo mga kaibigan. Medyo makulimlim ang panahon, madilim. Dahil may unos mga kaibigan. Sana pamain. Yun, pamain mga kaibigan. Kalapat to. Kalapat to mga kaibigan. Yun, dali tayo mga kaibigan. Sana pamain. Kalmada mga kaibigan, makulimlim lang. Kamang kapaligiran. Pamain mga kaibigan. Dami mga kaibigan, puno. On. On. Yun mga kaibigan. Yun, dali na naman tayo mga kaibigan. Alumahan mga kaibigan. Uh, magandang pamain, alumahan. Oh, dali tayo mga kaibigan.
Tulingan ang kalapat to. Ay, lataga ko na tulingan. Kalapat to mga kaibigan. Tulingan na laglag. May isa pa. Alumahan. Yun, alumahan mga kaibigan. Masarap pamain. At yun, tapos na tayo magbira-bira mga kaibigan. Ito yung pamain natin lahat. Medyo may nagluya pa. Yan. Mga walo siguro ito mga kaibigan. Punta na tayo sa ating spot. Abangan mga kaibigan. Yung mga kasamahan natin. Sa labay. At sunahan. Yan. Yun, dito na tayo sa ating spot mga kaibigan. Mag-uumpisa na tayo. So magbitik muna tayo mga kaibigan. Wait a minute. Yun, mga, ay, start na tayo ng area mga kaibigan. Alumahan mga kaibigan, unang pamain natin. Alumahan. Tali mga kaibigan.
Dali mga kaibigan. Lakas mga kaibigan. Hindi ko lang matanggal. Ah, kawayayan siguro ito. Kasi lumulubog si lalim mo. Ah, ang likot. Barracuda. Barracuda mga kaibigan. Barracuda. Unang huli natin. Pangalawang area mga kaibigan. Reply tayo mga kaibigan. Pangalawang area.
So yun mga kaibigan, inayos ko yung makina, hindi pa rin mga kaibigan, may natanggal sa loob. So yan, hindi tayo makapagsupit. Sayang, paisa tayo. Ng barakuda mga kaibigan, tinanggal ko na makina kanina tapos kinabit ko ulit. So pag andar, ganun pa rin mga kaibigan, may kumakalog-kalog pa rin sa loob. Yun, antayin mo sila bay. Ayos lang, pa na tayo mga kaibigan. Mingaw. Yun, kape muna tayo mga kaibigan habang inaantay natin sila bay. Ah, nag-ikot-ikot pa sila. May unos na naman mga kaibigan. Yan, kape mga kaibigan. Ano, hindi tayo makapagsupit. Makina natin, nag-trouble. Ah, habang inaantay natin sila mga kaibigan, nag-area din tayo ng tahan. Sayang mga kaibigan. Minalas tayo ngayon mga kaibigan. Abangan nyo lang mamaya mga kaibigan, pagguroy natin. Uh, pagkatapos nila bay, ay hilahin tayo. Pauwi sila. At yun mga kaibigan, hinila na tayo mga kaibigan nila bay. So may unos pa mga kaibigan, mas loob pa natin yung unos. Buti sila bay, kaabay natin sila bay. Kung wala ay yari tayo mga kaibigan. Walang hihila sa atin. Yun, malapit na tayo mga kaibigan. Umulan pa. Yun, dito na tayo mga kaibigan. Ayan.
Shout out po Brian Digal ng San Francisco, California, U S A. So kung gusto niyo pong sumama, so, uh, welcome na welcome po kayo. Shout out din Alvin Reyes ng Bagong Silang, Caloocan City. Opo, magkapatid po kami ni Mister Canania at yung babae na maganda. Shout out din Flor de Lisa Kalingaw ng Bintuan, Coron, Palawan. Uy, kababayan. Shoutout din kay Ma'am Cherry Makapagalo. Maraming salamat ma'am. Ingat din po kayo. Good morning din Ariel Mejia. Ah, shoutout sa iyo at ng Auckland, New Zealand. Shoutout Road Katakutan ng Katrion Company Riyadh, K S A. Shoutout din Eric Opaw. Shoutout sa mag-ina Grace Lynn Pialago at kay Ma'am Susan Pialago ng Santa Ana, Manila.